Hi everyone! Good morning! So ayan na nga, welcome back dito sa ating channel. So tingnan nyo guys, yung ating spider plant, napakalaking paso ito. Tapos inisa, sinasama ko lahat yung mga ganyan na klase na spider plant guys. Tapos dito banda, pinalabas ko pala yung ating agave guys kasi ang daming mealybugs. Tapos nilagyan ko ng sabon guys, kinuha ko yung mga mealybugs isa-isa. Tapos ayan, pinalabas ko muna siya.
Para maarawan siya ng bongga dito para mamatay na yung mga mealybugs. So ayan na nga, ang laki na niya guys, no? Simula nung transfer ko siya dito sa pot na to.
To.
So ayan, katabi niya yung ating mga sansevieria. Ayan guys, at saka yung mga aloes natin, ibang-ibang uri ng aloes guys. So nandyan pala sila nakalagay dyan sa left side ng ating ano, bahay, dyan yung mga aloes natin. So iba-ibang uri guys, may Haworthia pala akong nilagay dyan. Tapos ayan yung white na aloe. At saka ito guys, napakalaki na nito. Tapos dalawang piraso na meron ako. Ayan, nag-flower na yung isang pot na to guys. Tingnan nyo, ang ganda.
Ang
Ang dami na talagang babies nito guys. Kung napapansin nyo sa gilid-gilid, napakaraming babies. At saka ito, isa to sa favorite ko kasi ang ganda niya. Napaka-flawless ng dahon guys. Tapos dito, itong Haworthia, hindi ko alam kung anong exact idea yan siya guys. Diba, natanggal. Tapos ayan, may succulent pala tayo dito nilagay. At saka ang daming mga ano, mga damo-damo kasi maulan. Napakaulan, bihira lang tagal, talagang uminit dito guys.
Since naka-rain and shine yung mga succulents at ito dito, so ayan, napakabasa talaga ng soil mix. Ito, oh, isa sa mga favorites ko guys, diba? Ang ganda nilang tingnan. Nilipat ko siya sa mas malaking pot. Ayan silang dalawa, same pot sila. At saka meron pa ako dito mga maliliit. Ayan, dumadami na yung mga aloes natin guys, iba-ibang uri. At saka si Laxiflora, grabe. Ang lush na guys. Ayan yung ibang mga alaga natin na sa ilalim. Ayan, walang init kaya hindi talaga compact yung mga leaves nitong mga alaga natin dito guys.
So yan yung update dito sa akin. Napakaulan. So ayan sila, medyo nagbo-bloom, tumataba. So dito banda, tingnan nyo guys, ayan. Gumaganda na rin sila dito. Pero dito sa pot na to guys, dito sa right side, na ano siya parang nalalanta. So kinuha ko na lang. So dyan banda, ayan, gumaganda sila. Diba? Ang dami na nito guys, oh. Ayan, ang daming baby simula nung pinugutan ko siya. Tsaka ito, diba? Ang ganda sa itaas. At saka ang taas na nito guys, sobrang taas na. Tapos ano na siya, kanang kahoy na talaga.
Kumak
At saka ito, ayan, meron ng mga bag bagong tubo sa itaas kung napapansin niyo. Tapos dito banda guys, ayan, isa itong ano, spider plant din. So ayan, nilagay ko din siya sa white pot. Same nung isa guys. So andyan siya, pinagsama ko yung same na face ng mga spider plant na to. So ayan, ang ganda ng kulay guys. Isa to sa gusto ko talaga na spider plant na variety. Tapos dyan banda guys, ang ganda. Ang gandang tingnan kasi Parang stress sila konti dito, no? Kasi hindi sila naka-rain and shine. Hindi sila nauulanan dito kasi may ano, plastic, U V plastic. So, ayan yung hindi naka-rain and shine na mga ano natin, alaga. Ayan, di ba? Ang ganda ng pot na to guys, bagong bili. Ayan. Di ba? Ang ganda ni zebra dito. So, plano ko talaga bumili pa nito na brown pot. Kasi gusto ko guys, kasi ang ano din, napakakapal. Tapos, ano lang, eighteen pesos lang yata to. Ayan siya, di ba? Maganda siya sa mga zebras and other Haworthia guys, di ba? So, ayan. Tapos, andyan yung ating agave guys. Nilagay ko din bagong repot. Si Adolfina, gumaganda na siya dito guys. Tingnan niyo si ano guys, Korean Rosette, ang ganda na. At saka yan pala guys, meron akong pinugot na ganyan. Kasi ang taas na din ng isang pot ko na ganyan. So, bagong tanim din siya guys. Tapos ito din, parang si Gypsy ito kung hindi ako nagkakamali. Ayan siya, bagong tanim. Kasi marami siya isang pot yung ganyan ko. Tapos sineparate ko siya. Tingnan niyo si Madiba guys, oh. Ang ganda ng mukha. Ang tagal na to sa akin na Madiba na. So, ayan sila. Plano kong i-repot pala yon guys, yung Madiba na yon. Tapos dito ako nagtatanim. Ayan, meron tayong Osmocote na binili para fertilizers.
Flex ko ulit yung ating mga bagong ano dito, tanim. Ayan si, ano, ano ba yung name nito? Basta si Variegated Jade. Ayan. Ang ganda. Tapos dito banda guys, may araw na, papalapit na dito yung araw.
Makatikim na naman sila ng araw, 'di ba? Yan yung gusto nila guys. So ayan, 'di ba? Ito pala yung pinugot ko guys. Ayan siya. 'Di ba? So ayan yung pinakita ko sa inyo kanina. Dito ko nilagay yung bagong pugot. So nagpaparami tayo ng ganyan guys. Ang dali ng, ang dali lang niyang ano, ang daling mabuhay talaga. Tapos dito ba na guys, tingnan niyo yung ating mga bonsai. So bumili akong pot na ganyan guys.
So,
So parang kulang pa din. Kasi five lang yata tong nabili ko na pot. Tapos meron pa akong natirang mga bonsai dyan. So plano ko ilipat sila lahat sa ganyang pot guys. So parang tatlo yung kulang. So kapag ano, may time tayo, bibili ako ulit ng ganyan kasi ang gandang tingnan. Diba? So ayan, dito banda guys, ayan yung ating ano, isang uri din na, ano ba yan? Sansevieria ba yan guys? Si Patens. Tapos dyan yung ating bonsai, mga bagong tanim. Tingnan nyo guys yung ating squash. Ang laki na guys, no? Diba? Ang bilis. So, lumalaki na yung ating mga ano dyan, tinatanim na mga veggies. Tingnan nyo guys, si lettuce. Tapos yan yung ating kangkong. Diba? Ang taas na nila guys. So, hopefully soon matanim na sila, no? Diba? Ang dami na, oh.
Tapos dito banda guys, ito yung ating mga propagations ng ghost plant, diba? So yan, isang uri din na Sansevieria guys. Dalawang pot na meron ako. Nandyan sa ano, ayan siya oh. Tapos yung may ibang propagations. So yung mga bagong tanim guys, dyan ko nilagay sa likuran. Tapos dito banda, nilipat ko pala yung ating mga ano guys, mga zebra dito sa rack na to. Kasi nung dati nasa screen na mesa ito, diba? So dito ko nilagay yung mga ganito ko guys. So hopefully yung iba ma, ano na natin, maripat na din.
At saka,
Saka ayan yung ating mga burus tail. Ang ganda ni Burus guys. Promise, ang ganda niya kapag palaging nauulanan. Gusto pala niya ng ulan guys, or tubig. Kagaya ni Burrito. No, same sila. Ayan, si Burrito. Ang ganda na. Tapos si Chroma, ayan ang variegated na Chroma. Nagva-variegate siya guys. Ayan, diba? So dito pala na side guys, tingnan nyo si, parang si Aaron Pay ba to guys, kung hindi ako nagkakamali. Ang ganda ng kulay niya dito. Oo, gumaganda siya dito guys. Tingnan nyo yung mga leaves. Pero yung mga bagong usbong, green lang no. Pero kapag nagmamature na yung leaves, nag-ano siya, nagba-brown na guys, diba?
nag
Yung mga pinugutan ko, may mga suloy na din guys.
mga
Ayan yung ating bonsai, diba? Bigay lang to sa akin. Napakaliit. Tapos ngayon, ang laki na nila. Purya-buyag. Ayan yung ating Beltana. Tingnan nyo guys. Ang ganda na rin. Pero wala talagang init. So kaya hindi siya naging stress. Tapos dito banda, hello Purple Delights. And ayan, tingnan nyo, surviving. <laughs> Tapos ito guys, hindi ko alam, parang ano siya, hindi siya mataba, no? Tapos ayan si Ghost Plant. Tingnan nyo guys, ang ganda na, no? So pinalabas ko pala yung ating ghost plant guys. Tapos ayan si Kalanchoe. Hello sa ating mga Purple Delights. Ayan yung pinugutan ko guys.
Hindi pala
Guys, ito pala yung na, ano, nabali kasi may manggang nahulog. So ayan siya.
kunan na lang natin ng leaves dito guys para
Magbigay siya ng ano, baby sa gilid.
at i-propagate na lang natin to.
Madali lang talagang i-propagate sa Purple Delight guys. Madali siyang magbigay ng pups. Ilagay mo lang dyan yung mga leaves niya, magbigay kaagad ng pups yung Purple Delight kasi hindi siya maselan dito sa lowland.
Pop. So
Ayan, ang ganda na nila, no? Flex natin ulit. So dito pala sa taas guys, ito pala yung mga nilagay ko. Ayan, si Bultana yun. Ayan, meron tayong mga maliliit dito na Haworthia. Ayan, si parang ano ba yung I D? Parang si Claret yan. Tapos dito banda yung mga Gasteria, yung mga Haworthia. So dyan ko pala nilagay yung ibang ano ko guys, mga Haworthia. Ayan, ang ganda na nila. Nauulanan at naaarawan din sila dito banda guys. Diba? Meron pa akong Mendoza dyan. Oh, ayan yung variegated aloe. Tumataba sila dito guys kasi palaging nauulanan. Ayan yung mga aloe. Ang dami ko ng aloe. Ayan guys, nasa likod yung variegated Sansevieria.
Tapos yung ibang mga Haworthia ko, nandyan sila.
Naka-rain and shine din ito lahat dito sa taas guys.
Kaya ang bubutsyog nilang tingnan guys, diba? So ayan guys, samahan niyo ako ditong i-propagate na lang itong ating Purple Delight. Ito pala yung nabali guys. So i-propagate na lang natin kasi ang taas na din ng stem nitong Purple Delight na to guys. So pugutan na lang natin, mag-propagate tayo ng mga leaves nito para dumami yung ating mga Purple Delights.
Ito talaga yung succulents na ano guys, wala talagang arte no.
So ayan na nga guys, tapos na po tayong mag, ano, mag-propagate ng ating Purple Delight at saka nilagyan ko din ng ano guys, soil para mas maganda na siyang tingnan at yung ating pamis on top. So ayan, ibalik lang natin siya dyan.
Tapos kunin
Tapos ito guys, ano natin, natin yung mga dahon dito sa ilalim.
para ma-propagate
Na din natin itong mga leaves nito.
So ayan na nga guys, natanim na natin yung ating Purple Delight at saka yung mga propagations dyan natin nilagay.
Leaf. So dito guys, tingnan nyo, nalalanta yung ating cactus dito. Hindi ko alam kung ano yung I D nito guys.
Pero for sure, dulot ng palaging umuulan. So yan yung nangyayari sa kanya.
Ay nako, ang sayang talaga guys, no? Pero okay lang, move forward tayo.
So dito na lang muna guys.
Thank you so much. Bye-bye!